Umaga po sa ating mga kababayan, no? Sa ating mga 59 na naka-duty ngayon, no? Sa mga kasamahan natin dyan sa trabaho, lalo na yung mga nai-stress tayo sa ating mga kapalitan, no? May naririnig ako, may nakikita ako sa YouTube na nagkabarilan dahil sa palitan, no? Ang atin lang guys na isipin lagi guys, pag na tayo ni sa trabaho, no? May baril tayo, no? Yung baril natin guys, hindi yan authorized na gamitin natin sa pagmamaril, no? Hindi authorized yan, yung baril na hawak-hawak natin. Yan po ay, para sa akin lang ha, display po yan guys sa ating katawan, no? Para yung mga may masasamang balak laban sa atin o kaya sa binabantayan nating establishment ay magdi-distance sila kumbaga, kasi meron tayong sukbit-sukbit sa ating mga tagiliran. Pero hindi natin pwedeng gamitin yan guys. Alam niyo kung bakit? Oo, sasabihin na natin na meron tayong lisensya, lisensyado tayong gwardiya, professional tayo. Hindi authorized sa atin yung gamitin yung baril, no? Na kagaya ng pulis na pwedeng bumaril ng tao tayo, hindi, no? Gamitin man natin yan kahit anuhin man tayo, no? Tangkahin man tayong kalabanin ng mga taong may balak na pumasok sa ating area, hindi pa rin natin gagamitin. Alam niyo bakit? Makukulong pa rin tayo eh, no? Wala pa rin silbi yung baril na binigay sa atin, no? Na pangdepensa, dahil kung idepensa man natin ay makukulong pa rin tayo, no? So ito lang guys ang masasabi ko, no? Kaya tayo naging gwardya, hindi basta gwardya lang. Nag-training tayo, no? At meron tayong seminar para sa gun handling, no? Safety gun handling, no? Huwag naman natin gamitin yung baril natin sa kapwa gwardya natin dahil lang sa palitan, no? Sisirain natin yung buhay natin, kukunin natin, papatayin natin kapwa natin dahil sa palitan lang. Hindi pwede yung guys, no? Mali-mali yung guys, no? May kaya tayo sa bawat duty natin, pag marami man tayo o ilan lang tayo, meron tayong tinatawag na head guard, no? Kung hindi natin kaya yung kasama natin, ganun yung palitan, ibigay alam natin sa ating head guard o kaya detachment commander kung pang maramihan, para masabihan yung kasama natin na medyo bawas-bawasan yung pagpapasok ng laging late, no?
Kaya meron tayong 11 General Order, no? Kaya sa 11 General Order, meron tayong isa dyan na mahalaga para sa pang-araw-araw natin ginagamit yan, yung number 9 11 General Order, no? Yung kasabihan na pag hindi natin kaya, no? Sa number 9 11 General Order mo hahanapin yung tinatawag na to call the superior in case not covered by any instruction, no? Pag hindi mo kaya, tawagin mo yung opisyal mo. Huwag mo pangunahan kung hindi mo kayang i-handle, no, ang mga sitwasyon. Kaya guys, ito lang masasabi ko sa inyo guys. Huwag na huwag kayong gagamit ng baril. Bakit? Hindi lang kayo ang masisira. Hindi lang yung binaril mo ang pamilya niya ang masisira mo, kundi pati yung pamilya mo, no? Ngayon, pag nakulong ka, saan ka ngayon? Diba? Paano mo matustusan yung mga anak mo, yung pag-aaral ng anak mo? Paano mo bigyan ng pagkain yung asawa mo, pamilya mo, kung nasa kulungan ka, di ba? Kaya lagi tayong magiging aware guys sa mga ganyang sitwasyon. Huwag natin ilagay sa kamay natin yung batas, no? Matuto tayo magpasensya, magpatawad kung kinakailangan, no? Kaya yung kung ganyan yung palitan na lagi-lagi na lang, no? Ibigay alam natin sa atin na opisyal. Kung wala pa rin action ng opisyal natin, ibigay alam natin sa kung sino ang pwedeng lapitan sa atin na tinatrabuhan, sa mga empleyado, no? At least hindi natin nababypass yung opisyal natin. Kaya tayo nagsusumbong sa mga kliyente dahil walang aksyon yung opisyal natin, di ba? Kaya yun lang guys, no? Sa mga kasama natin, huwag ilagay yung batas sa kamay natin dahil masisira ang pamilya natin at ang kinabukasan ng mga anak natin. Yan na po guys, ha, ang aking ma-advise po sa atin lahat na huwag natin ilagay yung sa kamay natin yung batas, no? Maraming maraming salamat po and pati subscribe na rin po ng aking channel at paki-share para maging updated tayo sa anumang vlog na kagaya nito guys. Goodbye and good luck.